Ang ako rang giampo kanang makuan mahatagag maayong lawas akong pares ba kay para makatrabaho na siya inana ba kay lain man gud kay kanang magsige ra tag standby wa tay trabaho.
Oo. Oo. So si Christian po ay isa itong nakurente kasama sa asawa ni Charlene.
Eh, wa man gyud mi mahimo, di man pud ko katrabaho.
Eh, pila na kabuan na imong tiyan?
Tulo.
Tulo.
Salamat kuya.
<laughs> Ha?
Salamat kaayo kay dako na gyud kay nagkatabang.
Oo. Hello guys, ah, dito kami ngayon sa Mawabog. Patungo kami doon kay ah, Magnolia. Ah, pinadalaw ulit sa ating sponsor na si Zoe Anika Escondido sa California. Shout out po sa inyo. Si Magnolia, isang ah, buntis, malapit ng manganak. Pinadalaw ulit sa ating sponsor. Kaya nga nandito kami ngayon. Ah, balikan natin. So yung bahay nila medyo malayo pa. Mag-ano pa tayo, maglakad pa tayo. Ngayon dito pa kami sa gitna. Galing kami baba. So kanina dumaan kami kay Yulijin para sa bintana. So ngayon patuloy kami ni Bro Tata doon sa itaas sa bahay nila ni Charlene, nila ni Magnolia. So magkalapit lang po yung bahay nila. So may dala kaming ano, say dala na to diya bro.
Tinapay.
Oh, tinapay.
Sorted tinapay.
Oh, galing yan ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Yan po. Dito kami sa gitna ngayon, oh. Tingnan ninyo. <laughs> So grabe, ah, sobrang init ng araw. Napakasakit sa ulo yung ano, init. So diyan kami dadaan ah, patungo doon sa itaas. Yan. Sige bro. Yan, patuloy tayo. Patuloy.
Medyo hapon na, mag alas tres. Stress na bro.
Stress na. Kalbo ng malunggay. Sobrang init.
Tingnan yung malunggay nila. Ang malunggay nila wala nang wala nang dahon. Nakalbo na.
<coughs> Liblib na, liblib na.
Yung bahay nila nandun pa sa unahan, sa itaas. Relax muna tayo. Laylay ang tuhod. <laughs> Yep, sabi. Hello. Mayong hapon. Ha? Mga anak ng Charlie, no? Ah, ito po yung mga anak ni Charlie. Mayroon tayong tinapay, ha? Natay pan.
She!
Mukhaan magpan. Ah, dito sa inyo, ha? Hmm.
Binay ang dili mo mo anak sa mga
Hello. Cute. Cute ang ano eh.
gamay.
<laughs> Gamay. Ah, ate. Huh? Gwapo lagi ito pa eh. Natay pan.
Mayong hapon. Puntahan natin si Magnolia. Charlene, mag-hi ka, Charlene. Yeah.
Hi.
Ah, si Magnolia. Hello Magnolia, kumusta?
Okay lang.
Um, ito po yung bahay nila ni Magnolia. Yan. Malapit ka ng manganak.
Mm, ngayong June.
Ngayon, John. Christian, Christian, unsa man imong gikuan karon? Ano po yung ginagawa niyo ngayon?
Mm, tighatod na ko sa mga bata, mga bata ni ate sa eskwelahan.
So, wala ka pang uh, trabaho, ganun.
Mm, kay akong ulo magsige magsakit ug akong ngipon nagsige hubag ba.
Mm. Di pa kagwantag init.
Naa pa kay tambal nga pirmi giinom?
Wala na.
Wala naman.
Wala. Yan po si Christian, isa ito sa napasama sa aksidente po sa asawa ni Charlene. Yan, sa awa ng Panginoon si Christian nakasurvive. Uh, medyo hindi pa masyadong uh, magaling. Lapit ka ng mga anak.
Magi eight months na mga June, manganak na jud ko ika June. Oh, manganak na ko ika June, oh.
Mga John. Oo. So first baby ba na ninyo?
Oh, first baby.
Oo. Na, na nagpa-ultrasound ka na?
Wala pa lagi sir kay wala jud lagi may kakuan pod ba. O may ka pa ultrasound kay wala lagi siya trabaho.
Oo. Oo. So wala pa kay hibalog unsa na iyang anak, babae ba o lalaki?
Wala lagi, wala. Wa pa gyud taon.
Wala. Ipatag-an ni unsa ang tag-an na Christian.
<laughs> Wala pa gyud taon kay walay budget.
<laughs> Si Christian, unsa may imong tag-an, babae, lalaki?
Mo to kay
Wala day nimo hikap-hikapa ana imong pangutan-on ba?
Mm, di pa. <laughs> Mm, lisod jud kay sir eh kanang usahay kanang walay ka wala lagi may makaon diri inana kay wala lagi trabaho di agwanta lang gyud mi pod kay
ah,
Oo.
usahay sa usa ka adlaw makakaon mi kaduha ra.
Oo.
Kay wala man gyud.
Oo.
Kaduha say mukaon rag buot na itong buot ay.
Oh, usahay buot ra manguha silag buot.
Unsa unsa nang buot?
Napakita.
Kanang ambot unsa na eh kanang
Kanto na kon.
Di ba nga
Ah.
Murag ubi sir ba nga puti?
nasa ilaser kanang
oh, kamoteng kahoy mao ra ni among kaunon diri kay pareho man gyud mi diri tanan nga wala.
Ya, si nanay, na, unsa pay unsa inyong panginabuhi nay?
May mga trabaho. Amo, unsay ka
kanang panagat usahay
Say masul.
Mamasol.
Panagat niya.
Karon way panagat labing hayag buwan.
naay kuan wala may
Hayag buwa, ha,
Karon wa gyud may mga kuan oy.
taon na kanang oh, walay ko.
hayag ang bulan.
Wala.
Si Teacher
Mi
Kay oh, di man sad ning akong bana kay managat sa
Charlene ra jud among gikuanan pod asahan kay siya ra may nagtrabaho.
Oo.
di siya kay managat sa daplin ba kanang mamukot inana dili man
Usahay po ari ano na ako ra po intay kwan.
Oo.
kato mang antos laod ba kanang mga gutob
Oo.
Mm, inana ba?
inana manlumiagan mao ra may iyang nahibaw-an di man na kay
So,
Oh, papa.
molangoy.
oh, so si Ate Charlene ra ang naitrabaho.
Hmm, siya
Ate
Oh, siya ra po'y magtrabaho
ra
Charlene, kasya lang, ah, marami ka ding anak.
diri. <laughs>
Maraming anak din si Ate Charlene.
Bahin-bahin lang
Mayroong mayroong kambal.
Bahin-bahin lang sa gagmayng grasya.
Oh, bahin-bahin.
Angay ug
<laughs> Oh.
Inog sildo, inog sildo no, bahin-bahin lang.
unsay na unsay naa namo mao lang
Oh, bahin-bahin lang
Oh.
po'y among
og og
Mm.
tabangan tan
Oh.
walay bugas, ah, na may bugas diha.
intawon.
Kuan lang.
Oh, kung sinong may bigas,
Bahin-bahinon ra pud namo.
Oh.
magbigayan lang.
Oh,
Oh.
Inana ra
bahin-bahinon.
Maghinatagay.
inana ra.
Mi diri
Mao ra gyud
Oo.
intawon.
po na amo diri sir kay wa may
May lain mag
Mama ni
laing magtinabangay
tinabangay ta diri.
share lang.
kami ra man pod.
Sir
Uh, May na inyong pamilya dire kay nagatinabangay ra gid mo.
Ah, mao man pod gitudlo ni, ni mama
Mao man ginay ako.
So ito po, mayroon akong ibigay sa inyo. Sana makatulong ito ha. Bili kayo ng bigas, tapos yung sobra, iipon ninyo.
hmm, panggamit pod sa palit pod panggamit para pod lagi sa bata pod lagi kay hapit na lagi.
Wala pa kayo mga gamit sa bata.
Wa pa lagi mangandam pa pod padung kay wala lagi ikapalit pod.
Sige lang, baka mayroong mag mag-sponsor, no? Saka, sino din ang uh, gustong mag-sponsor diyan na sa mga gamit ng uh, mga sa coming baby ni ano, first sa first baby ni Magnolia, mga John pa to, pa ito siya mga anak, mga John. So sino din ang gusto mag-sponsor diyan na willing kaming ihati dito kahit uh, medyo <laughs> malayo-layo, okay lang. So ngayon po, ito po uh, ipinaabot po ni uh, Zoe Anika Escondido. Ito tanggapin, one, two, three, uh, four. Magkano yan? four, five, six, six thousand ha?
Four.
O, sana makatulong yan sa inyo, Christian ha? At saka
Salamat.
Salamat, sir.
ano din, uh, request din sa ating uh, sponsor na bigyan din natin si Charlene at saka yung nanay nila. Nay, naami hatag sa ninyo, nay, ha? Request po ito sa sponsor natin.
Salamat gid kaayo sir, daghan gid kay kayong salamat.
Oh, kang kuan, kang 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 Charlene. One, <laughs> two,
<laughs>
two thousand five hundred.
Ah, salamat, salamat Ma'am Anika, Ma'am Zoe
Ah. Ah.
Joey Anika Escondido.
Anika Escondido.
Oh.
Salamat.
Kang nanay.
<laughs> Salamat.
Siyempre kang nanay. One, two, two thousand five hundred.
Okay, salamat. Salamat kaayo, salamat.
Ha?
Salamat kayo.
Salamat kaayo.
Oo.
Salamat. Pasalamat ko nga natabangan mi karon samot na nga. Grabeng lisura gyud namo gyud. Eh, puro mi way mga trabaho diri. Ako ra maguwang mo na. Salamat kay Ma'am Zoe Anika Escondido sa California.
Sa California. Oo. Siyempre si Mag oh, si Magnolia.
Salamat kay Ma'am.
<laughs>
Ay, salamat day kay ma'am kay lisod jud kayo meron ma'am nya. Nag abi na mo kanang wala na jud ma wala jud grasya moabot namo nang naabot jud ning dakong grasya ma'am.
Oo.
Salamat jud kaayo sa tanan nga <laughs> imo ming gitabangan.
Oo.
Salamat ma'am.
So nagtuo ba ka karon nga naa tay grasya karon?
Wa jud ko nagtuo sir.
Oo.
<laughs> Gaampo ra gyud mi nga makakita gyud kuan ba nga paagi nga oh nga makakitag paaging ang ako rang giampo kanang makuan mahatagag maayong lawas akong pares ba kay para makatrabaho na siya inana ba kay Lain man gud kay kanang magsige ra tag istambay wa tay trabaho.
Nagampo ra ka sige. Oo. Oh, so importante gyud no nga usa sa atong iampo no nga ang
Mao ra gyud akong iampo.
Musakit pa manggod sad na
imuhang oo.
Mm.
iyang ngipon, sir, ug mo kuan siya.
May may mamay lang jung mga lawas ba nga di lang gyud magkasakit kay
Mabuwad siya maayo sa init, masakit iyang og ngipon niya.
mm.
Oh, kapag mag magbulad sa init.
Mm.
Mura to panghubag.
Oo, mao ba?
Mm.
Kay
Bag-o pa lang ni dire.
Tung nanguan siya, namasol
na iyang
Katong
siya, nihubag yan
diri,
namasol mi.
diri og diri ubos.
nangaguba ba yan ang iyang
Hmm.
Basig naa pa kay kinahanglan imnon na tambal, ipa testing ko ninyo pa check up usab.
lagos.
Sa iya naman lang ngipon may problema niya man no.
Basig basig kulang og vitamins.
Uh,
Kuan gyud nangabuak banggon na iyang ngipon,
Vitamin basin ba?
Iyang kuan ipakita
sir,
Masisakit.
gani Naray nangabuak.
Ah, ayong ah, ang ngipin ni ano sa aksidente.
Oh, na nanga nanga
Mm, nya murag wa pa man naayo nang iyang diri man no, naa pa man na siya liki diri ba.
Sa diri sa babaw kini buak na.
Oo.
mm.
<laughs>
<laughs> Plite-plite adlaw-adlaw.
Oo.
Mm.
Salamat.
Plite sa trabaho.
Oh.
Daghan kay salamat kay makapalit gid inta ko na ning bugas. <laughs> Ako ning siguro gig palit og bugas.
<laughs> Oo, ibili mo yan ng bigas ha.
Mm,
<laughs>
Yan po.
palit din bugas.
Siguro gini na kog bugas kay
Oo. Yan po ah, sa cash natin na naibigay natin sa kanila. Ah, galing po ni Zoe Anika Escondido sa California. At saka nakadala kami ng tinapay.
salamat kayo, Ma'am Zoe Escanida.
Ibinigay namin sa mga bata yung tinapay. Galing yon sa nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Yan, ah, salamat po sa inyo.
Daghan kay salamat, ma'am.
Salamat jud,
Salamat
Sige ha.
ma'am.
kayo ma'am sa
Di.
Salamat, sir.
tinapay. <laughs> Tinapay, lipay kay mga bata.
<laughs> Oo.
Salamat kayo.
<laughs>
Yan po, ah, dili kay may magdugay kay medyo hapon na.
Mm.
Yan, salamat. Salamat talaga unang-una sa Panginoon, sa ating sponsor.
Mm.
Daghang kayong salamat.